Hi mga Sez! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again. And for today's video, mag-get ready with me tayo using your favorite makeups. Yes, your favorite makeups. Ayan, ito ang result. So if interested kayo sa mga favorite makeups nyo, favorite makeups nyo, then just keep on watching. So, ayun na nga mga ses, andito na lahat ng favorite makeups nyo. Kasi sa Instagram kasi, nagpa-question and answer portion tayo doon. Tinanong ko kayo kung ano yung best local product for foundation, concealer, for brows, for eyeshadow, for blush, contour, kinemorot sa lips. So, ayun, sumagot naman kayo at ayan yung mga sagot nyo, nakakatuwa. So, ngayon, magi-get ready with me ako using your favorite makeups naman, di ba? Hindi yung puros akin lang. Kayo naman, okay? So, let's start. So, first mga ses, base muna yung tinanong ko sa inyo. And sabi ko, okay lang kahit skin tint, foundation man yan, or cushion. Basta pili lang kayo. And ang nagwagi ay si, dandararan, si First Base Colorette. Ayan, wala akong shade na saktong-sakto sa kanya kasi feeling ko talaga si Donsol ako. Pero tinry ko ulit si Lazzy and parang medyo match naman kami kahit papano ni Lazzy. So, si Lazzy ang gagamitin natin for today's video. So, ayan siya mga ses. This is Lazzy. Feeling ko pwede na sa akin si Lazzy. Pero minsan kasi parang feeling ko after niya mag-set sa akin, medyo, medyo nagda-darken siya ng onting-onti lang naman. Pero, yeah, nag-work na sa akin si Lazzy. This one, I think I know kung ba't gusto niyo tong si Colorette kasi ang ganda ng coverage niya, yung finish niya, okay din naman. And, ayan, ang ganda ng lapat niya sa face. Tutuwa ako kasi nag-reply talaga kayo dun sa mga question and answer ko at ang daming nag-message sa inyo, ha, nag-reply. Kaya, next time, gagawa tayo ulit ng ganito. Ibang question and answer naman. Char. So, next mga ses, dapat siya yung una talaga. Pero, nauna si foundation. But anyways, ayan, for brow gel, ang nagwagi is si Absidy. O, di ba? Parehas tayo ng favorite ng number one. Okay, so gagamitin na natin siya. Super love this talaga. Natutuwa naman ako. Parehas tayo ng mga favorites. Mga ses. Oh, isa pa lang. Parehas tayo ng favorite sa kilay, mga ses. Bugs kasi talaga to, diba? Ayan, tapos yung brush. Okay, next naman is for concealer. Ang nagwagi mga ses is si Teviant. Ayan, ang shade ko dito is Lisbon. Isa to sa mga favorite ko. Number one ko kasi si Vice Co. And then, ito yung next. So, may explanation. Favorites nyo nga, diba? <laughs> But anyway, super nice din to. I love this concealer. Boom, boom pow ang coverage. And hindi siya drying sa akin. Kakatuwa naman.
Bet nyo din pala siya. Ayan. Pero ma-marinate muna natin siya dyan, ha. Hindi muna natin siya i-blend kasi magko-contour, brontour tayo. At ang nagwagi for that one is si si Strokes. Oh my gosh, nakakatuwa talaga. Pare-parehas tayo ng mga favorite. Kasi parang ako lang din nagbudol sa inyo. <laughs> Anyways, ang shade ko dito is Almond, mga sis. Fairness. Parehas tayo ng mga taste sa makeup, mga sis. Boom, boom, pow. Ayan. And then, biblend natin. Ang unang i-blend natin is yung pang contour, okay? Ayan. Hulmado. Gusto ko tong shade na to kasi ano, ang tawag dito, brontour na brontour lang siya. Like, two in one na siya. Contour na bronzer, diba? Brontour nga eh. Finger na lang natin. Blend pa naman natin ng ano yan. Concealer. Next, for the concealer, blend na natin siya. Gamit ko yung sponge ng Colourette. Maliit. Mini sponge. Ay, grabe yung concealer ni Teviant to. Wowowie. Wowowie. Ayan. Esh. Sinong puyat? Walang puyat. <laughs> Ganda, oh. Then, for the liquid blush naman, mga ses, ang nagwagi ay si Get Ready With Me. Ayan. So, ang pinili ko is si Parfait. Kasi siya ang favorite ko sa milk tint nila, di ba? So, the best among the rest din naman kasi talaga tong si Get Ready With Me Milk Tint. Alam niyo yan, mga ses. Kung hindi mo man alam, ngayon alam mo na na maganda siya. Olo, tignan niyo naman, si Parfait naglalaban. Mm. Love it. Ganda, oh. Fresh-freshan ka lang dyan kay Parfait. Tapos mga sis, parang feeling ko ang kulang-kulang ko ngayon kasi wala tayong pilik mata, wala pa tayong kilay, wala pa tayong eye makeup. So, umpisahan na natin yung sa kilay muna, okay? So, ang nagwagi for the brow pen is si Strokes. Ito din talaga yung number one ko, mga sis. Alam niyo yan. And ang shade ko dito is si Graphite. Alam niyo na. So, buuin lang natin ang kilay ko. Kasi feeling ko may kulang dito eh, no? Ayan. Apak. Ganda, diba? Sabi ko sa inyo eh. Natutuwa ako kasi yung mga binubudol ko sa inyo, nagiging favorite nyo din. So, ibig sabihin, maganda talaga yung mga budol ko sa inyo, di ba? Tapos na yung kilay natin, mga sis. Next naman is for the eyeshadow at ang nagwagi ay si Easy. So, ito na lang gagamitin ko, yung micro palette ko sa kanila kasi ito yung basic ko talaga. Oh, may pa-basic. So, ayan. Gagamitin ko muna tong shade na to. In fairness kasi, ang ganda talaga ng eyeshadow, ano ni Easy. For local brands, ito din talaga yung feeling ko the best. As of right now, ha. And then, itong darker na brown. Pang dito lang. Tignan natin yung shimmer, o, diba? Wow. Huge. Ayan. And then, for the eyeliner, mga sis, ang nagwagi ay si Easy pa rin. Oh my gosh. So, ang gagamitin ko is this one, yung Precision Fluid Liner nila in the shade Smoke Brown. Super nice din tong eyeliner to kasi sobrang nipis talaga niya. Ayan. Mamaya, mga sis, maglalashes ako, ha. Si Paul Lash. Feeling ko naman si Paul Lash talaga yung number one. Kaya hindi ko na pinatanong sa inyo. So, ayan, ganyan yung eyeliner natin. Maglalashes lang ako. Balikan ko kayo, mga ses. So, ayan, mga ses, unti-unti na tayo nabubuo. And ang next natin is si Powder Blush. And ang nagwagi ay si Chuchu Beauty. So, since Parfait yung ginamit ko kanina, medyo nasa nude brown kinemerot siya. I'll be using ito, si Darling Baby ni Chuchu, para match naman. And ayan siya. For this one, mga ses, super nice kasi nitong si Chuchu. Very long wearing tong powder nila to. Itong Heart Duo nila. Very affordable pa to. Kaya feeling ko nagustuhan nyo din to. Maganda, tapos very affordable pa, diba? Next naman is for the highlighter. Ang napili nyo is si Lucky Beauty. Ito din yung favorite ko, mga ses, si Citrine. So tara, gamitin natin siya. Parang ito kasi talaga yung the best na ano, highlighter na powder. For me lang naman na, na local. Ayan, very nice, diba? Very subtle, very freshness lang yung datingan. Hindi O A na O A talaga. Then next for the powder, mga ses, ang nanalo ay si ding, si Absidy. Oh my gosh, parehas tayo, mga ses. Ito din talaga yung favorite ko. Alam nyo yan, na super bet na bet ko to. Ito yung number one ko na local powder talaga. As in, super love. Tingnan nyo naman, oh. Diba? Deserve naman niya. Deserve niya yung spot niya. Ah, ganun. I love this. Next naman, mga sis, for the lips, lip liner, ang napili nyo is si Vice Co. Kaya naman ang pinili ko sa kanya is si Last Kiss. Grabe yung pagka-dry ng lips ko, as in, sobra. Kaka-swatch na nag-dry dahil doon sa mga products na sinwatch ko. Nag-dry siya kakapunas ko ng wipes. Azar. Mm, kabog. Next naman for the lip tint, nagulat ako ha, si Happy Skin ang favorite nyo, mga ses. Kaya naman itong Happy Skin na favorite kong lip tint ang gagamitin natin, si Strawberry Fizz na lip jelly, okay? Ang ganda rito, mga ses. Tingnan nyo, ganda ko siya ginagamit eh. Dito lang sa inner part. Ganyan.
Lakas naka-Korean itong style na gagawin ko. Ayan, ganyan lang muna siya, mga sis. Then, last for the lips is yung lip oil. Ang nanalo naman is si Strokes. Ayan. So, siya ang gagamitin natin. My lips but better. Alam niyo na yan. Ayan. Ganyan lang. O, diba? Ang ganda. Hmm. Sino ka dyan? Ah, aminin niyo ang bogs. And last but definitely not the least, ang nanalo sa setting spray is si Get Ready With Me! Ah, diba? Super ganda naman kasi talaga nito, kaya bugs to. So, ayan mga sis, this is our final look using your favorite makeups na local brand. In fairness, ang ganda. Oh, bugs. Level up na kasi talaga ang mga local brands ngayon. Alam mo, swerte na nga kayo ngayon mga sis. Kasi ang dami niyong option talaga. And alam nyo na yung pinag-ipunan yung pera, eh, maganda na yung quality na magagamit yung makeup. Hindi katulad before na ang onti lang ng brands namin na napagpipilian. Tapos, yung mga shades pa ng foundation before, parang two to three shades. Swerte ka na doon sa three shades. Tapos, alam mo yun, yung mga quality ng mga panahon na yun, eh, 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 ganon. Kaya talagang lumalaktaw kami sa international na agad na makeup. Pero ngayon, kahit local brands talaga lang yung gamit mo, okay na, sobrang ganda na. O, diba? So, ayun lang. So, ayun lang mga sis, sobrang natuwa ako dito sa challenge na to. Challenge pa tawag sa ganito. Pero, basta sa content na to, sobrang natuwa ako kasi parang feeling ko, nakakonect ako sa inyo. Ay, may pa ganon. Pero ayan, ang gaganda ng mga napili nyo ha. Parang same-same tayo. Mukhang talagang nabudol ko kayo. <laughs> So, ayun lang mga sis. I hope nagustuhan nyo tong video na to. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel mga sis. Bye!